Uh, good afternoon po, Usec. Uh, sinisigaw po ng mga Duterte supporters yung uh, agaran na pagpapadala or pagsusuko ng gobyerno kay F P R R D sa I C C uh, sa pamamagitan ng Interpol na inyo pong binabanggit. Uh, under this administration po, hindi po ba yung mga kaso na uh, ibinabato sa dating Pangulo, yung uh, Crimes Against Humanity, E J K, hindi po ba pwedeng dito muna sana dininig bago siya pinadala doon?
Hmm.
Uh, ito po ba ay uh, parang uh, pag-amin or parang tinatanggap ba ng ating uh, administrasyon o gobyerno na may problema po sa ating justice system kaya walang nangyaring mga pagdinig muna dito bago sana sa I C C na wala pong uh, jurisdiction sa Pilipinas gaya po ng sinasabi ng ating Pangulong Marcos?
Walang jurisdiction after the withdrawal. We have to be clear on that, okay? Now, siguro po kung meron mang issue patungkol sa hindi pagsampa ng kaso dito sa bansa patungkol sa crimes against humanity, mas magandang tanungin natin yung nakaraang administrasyon. Dahil November twenty twenty-one, humiling ang gobyerno, ang administrasyon mismo ni dating Pangulong Duterte. At ito naman yung nakarecord, na ipahinto muna ang pag-iimbestiga ng prosecutor, ng I C C prosecutor, at dahil magsasagawa sila ng pag-iimbestiga, magsasampa ng kaso na dapat isampa. That's November twenty twenty-one. Lumipas ang panahon, June twenty twenty-two, hindi pa po nag, uh, nanunumpa si Pangulong Marcos. Sinabi po ng I C C prosecutor na hindi nagampanan ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte yung pangako, yung undertaking na sila magsasagawa ng pag-iimbestiga at magsasampa ng karampatang kaso. Kaya po ipinagpatuloy muli ang pag-iimbestiga ng I C C prosecutor. Kung meron po siguro dapat sisihin kung bakit nagpatuloy ang I C C, yun na rin po ay ang dating administrasyon dahil hindi sila agad kumilos patungkol dito sa mga kasong ito na nirereklamo patungkol sa madugong war on drugs.
Opo, yan nga po yung uh, parang pinupunto ko, ano po. Kung hindi po naisagawa nung panahon nga po ni dating Pangulong Duterte, andito na po yung bago nating administrasyon through President uh, Ferdinand Marcos Junior Uh, nung nag-request po ang I C C sa ating uh, pamahalaan, hindi po ba iyon ikinonsidera ng, pa- ng administrasyon na magsagawa rin po na muna ng sariling investigasyon bago nga po yung nangyaring pagsuko kay uh, F P R R D sa I C C through Interpol na sinasabi po ninyo?
Muli, ibabalik po natin, hindi po ba dapat sila nga muna ang nagsimula? Para kung meron pong dapat na ipagpatuloy ang uh, Administrasyon Marcos patungkol sa pag-iimbestigang yan, ay dapat na simulan na po. So huwag natin ipahid ang kasalanang ito sa administrasyon ni Pangulong Marcos.
Last na lang po. So wala pong uh, uh, kapangyarihan ng administrasyong ito para mag, mag-utos din po, mag-utos ng uh, pag-iimbestiga ulit doon sa mga kaso ng E J K at uh, doon sa mga uh, biktima ng uh, war on drugs.
Kaya po nasimulan ang paghihiring sa Quadcom. At doon natin nalaman at doon na ibulaslas kung ano ba ang nangyari sa panahon ni dating Pangulong Duterte.